Hi guys! Ayan, welcome back to my vlog. Good afternoon sa inyong lahat guys. Ayan. Happy Tuesday! Happy, happy Tuesday! Katatapos lang ng parents meeting guys sa school. So, time check tayo guys. It's 3:30 ng hapon dito sa Hong Kong. At ang weather, makulimlim. Ayan. Walang init guys. Makulimlim siya. Medyo mahangin ng konti. So, meron pa akong time kasi 4:30 ang labas nila Sophie. So, magtatambay muna tayo dito sa park. Dito sa Piho Public Open Space. Ayan. Ayan, kung mabasa nyo yan guys. Ayan, pasok tayo dyan. Dyan tayo magtatambay. Tingnan natin kung may makita tayo. Mami tayo makasama natin dito. Ayan guys. Oh, andito nga yung ano, kaibigan natin. Maaga siyang nagpupunta dito para magtambay. Hello, hello. Ayan siya, oh. Hi! Hi, pretty girl. Ayan siya. So, magmamarites muna kami dito, ha? See you mamaya. See you. Bye-bye. Ayan guys, 4:30 na naman. Ayan, kailangan na namin pumunta sa school at mag-antay sa pagpipick up ng bata. Yung kaibigan ko ayun nauna na. Kasi laging nauuna yun eh. Laging Miss Punctual. <laughs> Siya yung laging nauunang nagpipila doon sa pag-pick up ng mga bata. So ayan guys, dito muna tayo kasi meron pang 5 minutes. So iikot ko lang kayo doon sa ano, dito sa park na ito guys. May ibon dyan, may ibon ay. Ayan, ang daming ibon dito guys. Oh. Tapos meron silang isang bulaklak dito. Ang ganda ng bulaklak. Oh. Ayan siya. Oy, lumipad yung ibon. So ayan guys, maglalakad lang naman tayo dito kasi akala siguro nila kung ano ang aking ginagawa. Eh, nagbibideo lang naman ako, di ba? Ayan. At tambayan ng mga nag-aantay. <laughs> Kung sinong inaantay.
Ayan, tara. Pick upin na natin si Sophie, guys. Ayan, samahan niyo akong pick upin si Sophie. Ayan, anong ginagawa nila dito? Ang daming, ano, daming kalat. Oh. Ano yan? Daming kalat. Merong bus stop pala dito. Hi! Ayan, dito kami nagpi-pick up ng mga bata, guys. Ito ang school bus nila.
Don't forget to like, share, and subscribe, and hit the bell icon. Thank you for watching.